Isang mapagpalayang araw sa ating lahat. Ngayong pandaigdigang araw laban sa parusang kamatayan, ipinapahayag natin ang mahigpit na pangangailangang ipaglaban ang karapatan ng bawat isa na mabuhay. Sa ilalim ng prinsipyo ng rights-based approach, pinaninindigan natin na walang estado ang may karapatang kitlin ang buhay ng sinuman. Ang karapatan sa buhay ay hindi maaaring ipagkait kahit na ng batas. Ang parusang kamatayan ay hindi nagbibigay ng proteksyon sa lipunan. Bagkus ito ay isang anyo ng karahasang sinusuportahan ng sistema na hindi kailanman nagiging solusyon sa krimen. Batay sa datos ng Amnesty International, mas mataas pa rin ang antas ng krimen sa mga bansang nagpapanatili ng parusang bitay kumpara sa mga abolitionist na bansa. Ito ay patunay na walang ebidensya na ang parusang kamatayan ay epektibong deterrent sa krimen. Higit pa rito, ang parusang kamatayan ay hindi patas. Ayon sa mga pag-aaral, ito ay mas madalas ipataw sa mga taong mula sa marginalized sectors, mga mahihirap, mga may kapansanan, mga miyembro ng etnikong minorya at iba pang mga sektor na kadalasang biktima ng diskriminasyon. Sa ibang bansa, ginagamit din ang parusang ito laban sa mga L G B T Q I A plus at mga may naiibang pananaw sa politika. Ang sistemang ito ay hindi makatwiran at hindi makatarungan. Hindi rin ito isinasalba ang mga pamilya ng biktima. Ayon sa mga pamilya ng mga biktima ng krimen, hindi maibabalik ng parusang bitay ang kanilang mga mahal sa buhay at hindi nito napapawi ang pait ng kanilang pagkawala. Bagkus, ang pagkitil sa buhay ay isang krimen din at hindi dapat ito ang tugon ng Estado. Ang rights-based approach ay nagsusulong ng mas makatao at epektibong solusyon. Ang pagtutok sa mga ugat ng krimen gaya ng kahirapan, kawalan ng edukasyon at disenteng hanapbuhay.
Kailangan nating palakasin ang sistema ng hustisyang nagtataguyod ng rehabilitasyon, restorasyon at katarungan, hindi ng karahasan. Ngunit hindi tayo dapat manatili sa pagpapahayag lamang. Kailangan nating hamunin ang mga gobyernong pinipilit na panatilihin ang parusang bitay na ginagamit ang takot at pang-aapi upang pahinain ang karapatan ng mga tao. Sa pagkakataong ito, tinatawagan natin ang mga pamahalaan na wakasan ang pang-aabuso sa karapatang pantao at tanggalin ang parusang bitay, isang sistema ng katarungang walang saysay at walang tunay na solusyon. Huwag tayong magpadaig sa mga maling paniniwala na ang karahasan ng Estado ay solusyon. Sa halip, magkaisa tayo sa panawagan na buwagin ang parusang kamatayan at itaguyod ang isang mas makatarungan, makatao at progresibong lipunan. Maraming salamat at sama-sama nating ipaglaban ang karapatang mabuhay.